six trillion isang taon ang annual natin. Magkano ba isang seven fleet? Di ba? Magkano ba isang destroyer? Eh, wala namang isang trillion na isang destroyer. Eh, kung hindi lang nangurakot tong mga, hindi lang nangungurakot tong mga government official natin at ibinuhos sa, sa sandatahan lakas ng Pilipinas lahat ng budget na kinukurakot, eh, baka lintik. Superpower ang Pilipinas ngayon. Mm. Oo. Yan yung opinion ko yan, ha? Opinion ng malaya mamamayan yan. Tawahan kayo, wala akong pakialam. Mm. Bakit tayo naghihirap? Bakit? Alam mo, ang tao, nabubuhay ang tao sa kanilang sariling diskarte. Okay? Ngayon, saan napapunta yung six trillion? Ayun, yung kalsada, buo pa, gigibain, sisimentohin ulit. Kalsada, buo pa, gigibain, sisimentohin ulit. Tigilan muna natin yung ganyang project. For God's sake, sa loob lang ng limang taon. Y- yung six trillion, ibuhos mo sa sandatahan lakas natin yun. Yung isang taong budget lang natin. Wag lang makurakot. Gaanong upgrade kaya mangyayari sa atin? Baka may nuclear din tayong papuntang China ngayon. Di ba?